What's up mga boss idol? Meron na naman nagdating ang mga parcel dito. Dalawa na naman mga bossing parcel lang nito. So ito mga bossing, i-unbox na naman natin to ng mabilisan lang na naman mga bossing, delivered by courier ng Flash Express mga bossing. So ano pa inaantay natin mga boss? Unbox na natin to at nang malaman kung anong karga nito. Let's go! What's up mga boss? Ito na ang mga parcel na bubuksan natin ngayon. So let's go na mga bossing! <laughs> So unahin natin ito malipit mga boss kung ano yung karga nito. So huwag na natin patagalin. Tara! At ang karga nga na ito mga bossing is no, karga na ito. Karga na ito ng mga boss idol ay ito pang babae. Mga bossing, cycling. Anong cycling to? Anong cycling to? <laughs> May design-design pa. May design-design mga bossing. Di ko to gagamit ng pambabae to. So ito nga pala isa, dalawa, tatlo, apat, limang piraso mga bossing na cycling. At teka, may natatanggal-tanggal siya na parang germs. Ay, germs. <laughs> May natatanggal siya parang tas-tas. Ewan ko baka ano lang. Pasurot ba? Ay, freebies. So, ano to? Anong pangalan na ito? Ewan ko kung ano to mga bossing cycling. Ang pangalan nito, seamless. Seamless cycling daw to mga boss. So, ito yan. Limang piraso. Kung gusto nyo itong bilhin, lalagay ko na lang din yung link sa comment section mga boss.
I-try mo ah.
Ayoko.
I-try mo.
Ayoko.
I-try mo.
So, mamaya na lang to mga bossing.
Ano mag-promote yan? Hindi naman tinatry.
Hindi naman to promotion mga bossing. Unboxing lang to.
I-try mo daw para makita nila ang ganda ng design.
Ayoko.
I-try mo kasi ah.
So, mamaya na lang to kapag sa dulo ng video at mapakita ko sa inyo to. So, susunod na muna natin to. Pangalawa, malaki na malaki, laki, laki. Ito ay may plastic siya mga boss. Ito lang wala. Parang binuksan ah. Parang binuksan ah. So, this is a parang tote bag. Tote bag. Diba?
Ano?
Parang, di ba?
Ano sabi mo?
Kala ko tote bag.
Ah, kala ko tote bag.
Tote bag, ah. Bonax! So, meron din siya dito. Ano to? Yung parang ano?
Ano yan?
Yung sa sapatos lace eh. <laughs> Yung sa sapatos lace eh.
Ano ya? Ano?
Yung hanger. Hanging. Hanging ano?
Lalagay mo yan dito sa dulo. So yun nga bossing, napakaganda na ito. So yan. Ito yung itsura niya kapag sinuot yung mga bossing. Meron siyang tag price kaso walang presyo. Meron siyang tag price kaso walang presyo. Lalagyan ko na lang kaya 1,500. <laughs> So ito mga boss, maganda siya sa loob. Waterproof mga boss. Wala na ako ng ilaw. Tapos meron din siya zipper dito. Isa lang. Isang zipper lang sa loob mga boss. Maganda to lagay ng mga documents nyo. Dito sa ano, lagayan ng mga barya kung may barya kayo. Maganda to mga boss. Tapos meron din dito sa harap. Lagayan ng mga wallet, IDs. Pwede. Tapos dito sa side, lagayan ng tubig nyo kung may tubig kayo. Parang hindi kakasya yung tubig mga boss kasi maliit yung butas. Siguro sa mga 330 ml lang na tubig kasya to. Pati dito sa kabila. Oh, pwede rin to lagayan ng mga payong mga boss. Wag lang yung mga malalaki. Yung mga folded lang. <laughs> So yung mga boss, bag na to is ano to? Mayan Pio. Fashion bag to mga bossing. So maganda kung may pupuntahan ka, dala pang trabaho, gagala. Lagay ng mga makeups dito, pwede. Sa likod wala na. Pwede mo siyang ganito. Pwede mo rin siyang isabit. Yan. Diba? Para nagtatrabaho, professional o hindi, gala o tambay, pwede to sa inyo mga bossing. Lalagay ko na lang din sa comment section yung link kung gusto nyo bumili na ito mga boss. So yun lang mga boss. Mabilis ang unboxing. Kasama na itong dragon. <laughs> Yung seamless cycling na nabili ng asawa ko mga boss, 5 piraso. So ito yun. <laughs> Putang ina, ba't ako yung nagsusuot? <laughs> So meron siya para mga flowers, flowers. Kung makikita yung dikit mo dito, tignan mo. Meron siya mga flowers, flowers dyan mga bossing. Ayan. Yan, may ribbon pa yan mga boss. Puta, wala kayo nito. Ako lang meron. So ito yung mga boss. Kung magugustuhan nyo ito, nasa comment section yung link. Bumili na kayo mga boss.